Trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media, ang di umano'y balitang matapos ang isinagawang Senate hearing kamakailan lamang tungkol sa usaping kampanya kontra ipinagpabawal na gamot ng dating administrasyong Duterte. Korte Suprema tila ginimbal ang lahat na kumakalaban sa dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos subukang idiin patungkol sa kaso ng E J K ang dating Pangulong si Rodrigo Duterte. Tila nasampal ng katotohanan at kahihiyan ang ilang makakaliwang grupo, pati na ang senadora na si Risa Hontiveros at Leila de Lima matapos ang kumpirmadong anunsyo na binasura na at gawing final ng Korte Suprema ang desisyon nito na hindi na buksang muli ang mga kasong pinipetisyon laban sa dating Pangulo na si Rodrigo Duterte. Kaya ayon pa nga sa marami sa ating mga kababayan, wala na, tapos na ang laban. Tinalo nga sa Senado, tinalo pa sa Korte. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan, tiniyak na mismo ng Korte Suprema ang desisyon kung saan kinumpirma na ang dismissal of human rights petition laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay tila hindi na ito maaring buksan pa ng kahit na sino. Ibinasura ng fourteenth Division of Court of Appeals noong June twenty-eight, twenty eighteen ang mga petisyong inihain laban sa dating Pangulong Duterte patungkol sa tila pagkasawi ng mga kilalang aktibista di umano. Ayon mismo sa desisyon ng Korte Suprema, tapos na at hindi na kailangang buksan pa ang kasong ito dahil bukod sa nakalagay na sa Supreme Court books ang nasabing desisyon ng fourteenth Division, may mga datos na magpapatunay na mahina ang mga kasong isinampa laban sa dating administrasyong Duterte, kaya't naging final and executory ito noong April twenty-nine, twenty twenty-four. Sinubukan pa ng grupong Karapatan na i-revert ang nasabing desisyon ng Korte Suprema, ngunit hindi na ito pinahihintulutan pa ng pinakamataas na kapulungan dahil tapos na ang laban at tuluyan na nilang ibinasura ang mga kaso laban sa dating Pangulo na si Rodrigo Duterte. Ayon pa sa kumpirmadong balita na inilabas online ng Inquirer dot net, dismissal of human rights petition versus Duterte reaches finality. The dismissal of petition for protective writs filed by several human rights groups where former President Rodrigo Duterte was impleaded has attained finality. In a document made public Thursday, the Supreme Court has already released the entry of judgment for the case of which a decision has become final and executory on April twenty-ninth, twenty twenty-four. Under court rules, an entry of judgment means the decision was already recorded in the S C's book and can no longer be appealed or revised. The case was about the petition for review filed by Karapatan Rural Missionaries of the Philippines, R M P, and Gabriela that sought a reversal of the court appeals decision, dismissing their petition for writs of amparo and habeas data to protect their members. The said petition was dismissed by the fortieth Division of the Court Appeals on June twenty-eighth, twenty eighteen. The petition for review and certiorari filed on June twenty-eighth, twenty nineteen at the Supreme Court, which raised issues on the C A decision, was followed by two or more manifestations filed by Karapatan after the extrajudicial killing of three of its human rights workers, Zara Alvarez, Ryan Hubilla, and Nelly Bagasala, who were supposed to testify in the hearings. Karapatan expressed dismay over the S C decision. Unquote. Kaya tila nasampal ng kahihiyan ang mga ilang mambabatas, lalong-lalo na ang mga loyalistang hanggang ngayon ay bulag pa rin sa katotohanan. Tila nagkatotoo ang sinabi ng marami sa ating mga kababayan na Risa Hontiveros achieved nothing yesterday. Yun pa sa post ni Teo Moreno online. Christopher Ryan Mabulok stirred up social media recently with a simple post: Risa Hontiveros achieved nothing yesterday. This statement gained traction for two reasons. First, either it struck a chord with those who see it as factual, garnering support for its perceived truth, or second, it triggered Risa Hontiveros' loyal supporters, leading lawyers and writers to use mental gymnastics in attempts to discredit him. Honestly, as someone who does not rely on others for validation, as I make my own money and travel the world independently, I'm indifferent to these people's professional backgrounds. What matters to me is the message that has resonated across the country. Risa Hontiveros achieved nothing yesterday. It's really funny to see how one statement activates Senator Risa Hontiveros supporters who rush to defend an idol with a little to show for the day's work. The product must be very defective, which is why they struggle to sell. The reaction shows how some assume they have a monopoly on knowledge, yet feel challenged by a single, simple observation. Unquote. Dagdag komento pa ng ilan sa ating mga kababayan. Wala na, endgame na, wala nang kaso. Dismiss ang E J K case laban kay F P R R D. Tatalo na ata sa W P S ang mga criminal defender sa Senado. Wala na rin ang alas nila na I C C. Una nang binasura ang kaso. Kahit pa pinush ng B B M administration ang investigasyon pa. Tinalo na nga sa Senado, tinalo pa sa korte. Sige, nasaan na kayo? Sampahan niyo pa si dating Pangulong Duterte. Lahat binasura sa korte. Good job, Tatay Digong, ang tatay ng buong Pilipinas. Mali ang binangga ninyo na tao. Piskal, prosecutor, abogado pa. Love you, Tatsuki Digong. Good job.
Next move, hanap naman kayo ng butas. Hontiveros, Escudero at mga dilawan at pati mga buayang sa gobyerno ni Marcos ay desperado sa desisyon ng Korte Suprema laban kay P R R D. Thank you so much, Supreme Court. Binalik ninyo ang tiwala namin na may justice pa dito sa Philippines. Thank you, Lord. Basta gumawa ka ng kabutihan at katotohanan, yan talaga ang magwawagi. God bless po, P R R D. Mabuhay po kayo at mahal nyo ang Pilipinas at ang mga mamamayang Pilipino. Langit na ang humatol sa isang presidenteng very controversial dahil sa pagiging totoo at may malasakit sa mga maliliit na tao. God bless you, P R R D. We love you. Uncle.
Samantala, Attorney Sal, kinundena ng ilang human rights group ang desisyon ng Korte Suprema na pagbasura sa hinaing o inihaing writ of amparo and habeas uh, that, uh, data lamang kaya that uh, habeas laban kaya dating uh, Pangulo Rodrigo Duterte at ilang pang opisyal ng state forces kaugnay sa umano'y pagpatay sa mga human rights workers. Sa desisyon ng Korte Suprema, final and executory na ito noong April twenty-nine, twenty twenty-four. Una namang ibinasura ng Court of Appeals ang petisyon ng Karapatan, Rural Missionaries of the Philippines at Gabriela. Attorney Sal, ano masasabi mo dito, Attorney Sal?
O yan, kaya yung ating uh, yung kaibigan nating senador na nag-aabu-abugaduhan dyan. O yan, yan nasagot sa mga akusasyon mo. Korte Suprema na nagsabi na wala, hindi siya nasa likod ng mga pagpatay. Kayo talaga, ang kukulit nyo kasi. <laughs> Baba, meron siyang bago ah. Ano ba yung headline ngayon? <laughs> Yun daw si Presidente Duterte pag naimbitahan ulit dyan sa Senado. At pag nag-mura na naman, eh, kukontempt niya na raw, kukontempt.
Mm-hmm.
Ay, nako. Mabuti kung makapasa ka <laughs> doon sa mga naroon. Kasi alam mo, pag nag-motion ka for contempt,
Kasi sabi niya, very rude daw.
pinaliwanag naman niya kung ang, yung kanyang expression, more, hindi lang more, against the criminals.
Mm-hmm.
Pinapakita niya lang yung rage. Ang masama kung ang minumura mo siya, hindi naman eh. Kung minumura mo yung mga nandun, hindi naman. Expression lang yun.
Kasi nga daw, Attorney Sal, di ba sabi niya, uh, she's planning nga, she's eyeing na, no, na i-contempt nga si former President Rodrigo Duterte kasi bisita nga daw siya sa House, bakit daw ganun yung pag-uugali niya, throwing garbage daw. Eh, sa kanilang investigation daw, Attorney Sal, on the E J K issue, doon sa war on drugs, sabi niya, no one, not even a former president, is above the law.
Yan ano raw, Ken?
Sabi niya, sabi, sabi niya, and I quote, in our investigation and extrajudicial killings in his war on drugs, no one, not even a former president, is above the law.
Isa.
Kaya nga pinatutupad niya yung batas eh. Talagang siya nagpapatupad ng batas, hindi kagaya ninyo, kagaya mo. Kagaya mo, Senadora, may batas na ang sinasabi, ipagpapalagay na lahat ng inaakusahan ay inosente. Pero ang ginawa mo, pinaparada mong guilty lahat ng mga resource persons at inaakusahan mo, yan ang ginawa mo kay Pastor Quiboloy. Di ba? Yan ang ginawa mo kay Alice Guo. O, yan ang ginagawa ninyo. Kayong mga naririyan, kay Teves, kay Bantag, at sa lahat pa. Eh, hindi nyo nga, kayo nga ang above the law eh. Kung makapakulong kayo, hindi lang masagot ang mga tanong nyo, pinakukulong nyo. Pag hindi nyo type ang mga sagot, pinakukulong nyo. O yan ang above the law. Hindi nyo sinusunod ang batas.
Mm-hmm. And sinabi din niya, Attorney Sal, no, na tila daw na-hypnotize yung public during the six years stint ni uh, former President Rodrigo Duterte. And they also hinijack daw <laughs> ni former President yung hearing, Attorney Sal, with his expletive-laden defense.
Alam mo yung mga yan ang kagaya niya, yan ang mga bulag at mga bingi sa nagawang mga tagumpay na programa ng dating Presidente Duterte. Nagbubulag-bulagan sila, <laughs> nagbibingi-bingi yan. Eh, puro mga anti-Duterte nga yan eh. Kaya tingnan niyo ha, nung tumakbo kayo, nung una kang tumakbo, binasura kayo lahat eh ng taong bayan. Eh, eh diretso man tawag sa inyo sa Inodoro. O hanggang ngayon ba hindi niyo nare-realize yun? O, so until now, kaya ayan pa rin ang pagtanggap ng taong bayan kay dating Presidente Duterte. O tingnan mo social media, ikaw ang sinusunog. Sinusunog ka ng mga tao sa social media. At pinupuri ang Presidente Duterte.
Mm. And still on the issue dun sa war on drugs, Attorney Sal, may uh, observation yung mga kababayan natin, especially dun sa mga messages na tatanggap natin dito, Attorney Sal, no? Sinasabi nila si dating Pangulo Rodrigo Duterte nasa side daw ng mga biktima, habang si Senator Risa Hontiveros ay nasa panig daw ng mga kriminal. Hindi, ano na, hindi daw perpekto ang paglaban ng illegal na droga, kung kaya hindi maiiwasan na may masawi, Attorney Sal.
Eh, ganun.
But uh, Attorney Sal, sa tingin mo, nakikita ng mga kababayan natin, bakit ganito ang, ang uh, pag-iisip, no? Ang uh, perception ng ating mga kababayan sa nangyaring hearing, Attorney Sal?
Eh kasi nga, mga anti-Duterte yan eh. Kaya dahil anti-Duterte, lahat ng kinakampihan ni dating Presidente Duterte at yan ang taong bayan. At yung mga kalaban niya kriminal, yun naman ang kinakampihan ni <laughs> nitong senadorang to at yung mga kaalyado niya. Oh, kapag kaya, pero alam nyo, <laughs> maniwala kayo hindi. May katapusan lahat yan, may hangganan yan. At yung ating uh, mga relos, eh nagtitiktak na nag-uumpisa na. Simula ng inyong pagkawala sa kapangyarihan. Maniwala kayo, tatanggalin kayo dyan sa malaot madali.
Nako, nako, nako! Hindi matutuwa si Risa nito. Dismissal of human rights petitions versus Duterte reaches finality. It's final, it's because Supreme Court na mismo.
Sa Supreme Court na galing mismo na lahat ng human rights petitions na sinasabi nilang may paglabag kuno sa human rights si Tatay Digong ay hindi totoo at lahat ng na-file na petition or kaso ay na-dismissed and it's final. Talo si Risa? <laughs> Hello, Risa! Talo ka? <laughs> May pasabi pa si Risa doon sa Senate hearing, no, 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 no. Di ba yung sa Senate hearing, nasabi ni Tatay Digong na guilt is personal. Sabi naman ni Risa, no, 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 no. O Risa, no, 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 no. <laughs> Pikat, Risa, pikat. <laughs> Oh, mga Lods, saan kayo maniniwala? Kay Risa Hontiveros o sa Supreme Court? <laughs> So Risa Hontiveros, saan kami maniniwala? Sa Supreme Court or sa'yo? <laughs> Hindi ka naman abogado, wala kang alam. Ngayon, umiyak ka na lang. Kasi sa huli, talo ka. <laughs>
Magandang araw mga kaibigan. Uh, good news po ang pag-usapan natin. Uh, panalo si Pangulong Duterte sa Supreme Court yung human rights petition na naisampa laban sa kanya doon. Okay, ito sa Inquirer uh, News headlines. Dismissal of human rights petition versus Duterte reaches finality. Final and executory na, sabi dito. Okay, uh, the dismissal of petitions for protective right, uh, writs filed by several human rights groups where former President Rodrigo Duterte was impleaded has attained finality. Okay, so naipasok na po sa nag-release po ang Supreme Court ng pahayag o dokumento tungkol nito noong April twenty-nine, twenty twenty-four. Ngayon lang uh, nakuha sa media. Okay, so naipasok na itong desisyon na ito, yung final and executory, naipasok na sa entry of judgment na ibig sabihin uh, recorded na sa books of Supreme Court at hindi na ito pwedeng i-appeal. So, uh, <laughs> na, talagang uh, iiyak na naman sina, alam niyo na, uh, Risa Hontiveros, Leila de Lima. Ganito kasi may may i-final na kaso nun, tong Karapatan, yung mga leftist groups. So, idinamay nila si P R R D nung uh, presidente pa siya. So, talo sila sa lower court. Pagdating sa Court of Appeals, talo pa rin sila. So itong Karapatan and other leftist groups nagpetition sa Supreme Court noong twenty nineteen. Okay, so after how many years? Five years. Ito na, nagdesisyon na ang korte, final and executory, wala, uh, walang kinalaman, walang pananagutan si P R R D doon sa sinasabi na pagkamatay, yung alleged extrajudicial killings related sa uh, kampanya niya noon laban sa bawal na gamot. So, good news. So, ito pa ngayon. Yung sinasabi na umamin ng presidente na may D D S, uh, sige, file nyo ng kaso at handa naman ng presidente na harapin yung kaso. Mas maganda pa nga, gusto niya. Okay, so pasalamat tayo at uh, unti-unti nang lumilinaw, walang ginawang uh, alleged extrajudicial killings panahon ng uh, kampanya laban sa droga, at ito, napakagandang desisyon ito ng Supreme Court. Okay, so ito naman, pakinggan natin si Attorney Roque. Uh, ito daw mga Quadcom, mga kongresista, hindi alam ang kanilang ginagawa, hindi nila alam yung separation of powers ng executive at saka legislative. Kasi ang ginagawa ng Quadcom, ano na, in aid of prosecution na, nagiging prosecutor na sila na dapat ito trabaho ng Department of Justice. Eh sila na ang gumagawa. Uh, pakinggan natin si Attorney Harry Roque.
Parang yung pagpapatupad ngayon ng legislative contempt sa Pilipinas nagpapakita na yung ating mga mambabatas hindi naintindihan kung anong ibig sabihin ng separation of powers. Kaya nga, pati sa kanilang investigasyon, nalilito sila. Abay, yung isang kongresista, uh, matapos ipagyabang yung kanilang paghahain na ang extrajudicial killings daw ay heinous crime at yung batas na uh, completely banning POGOs ay nagsabi, we are also in aid of prosecution. Mali. Yan nga po yung sinabi na ng hukuman doon sa kaso pa ng Bengzon, hindi po ang prosecution, trabaho yan ng ehekutibo. So kapag sinasabi mong in aid of prosecution, umaamin ka na ikaw ay walang jurisdiction sa iyong ginagawa. Well, ano bang pag-uusapan natin? Well, una-una, nabalitaan nyo na. No? Pati si Missus ko, pinaaresto na ng Huwad Committee. Naku, alam mo, naalala ko tuloy eh, yung mga pelikulang nakikita ko ng mga panahon ng medieval times na kapag hindi nakuha yung lalaki, kukunin yung buong pamilya. Eh, sana naman eh, yung aking dalawang anak ay hindi na nila kunin, no? Dahil kinuha na nila kaming mag-asawa. No? Ewan ko ba. Alam nyo, kaya tuloy ngayon, ang uh, minabuti kong pag-usapan natin, dahil ang ating saligang batas at ang kapangyarihan ng Kongreso ay kinopya natin sa Amerika, ikumpara natin ngayon ang mga legislative investigation sa Amerika sa mga pangyayari dito sa Pilipinas. Ang tanong, dahil kinopya lang naman natin ang probisyon ng American Constitution dito sa ating Kongreso, Paano ba magkakaroon ng pagkakaiba? Dapat wala, dapat parehong-pareho. Pero ang unang-unang diferensya ng U S Congress at ang Philippine Congress ngayon, bagamat merong kapangyarihan talaga na ang Kongreso na mag-cite in contempt para nga mapreserba yung institusyon, hindi sa pagpaparusa, ha? Walang jurisdiksyon ng Kongreso na magparusa. Tanging hukuman lang ang pupwedeng maglitis at magpataw ng parusa, no, doon sa mga lumalabag sa batas. No? Ang dahilan kung bakit hindi, wala na ngayon nako-contempt sa U S Congress, simple, walang kulungan. Now, nakikita natin yung Quad Committee, no, na yung ilang mga uh, resource persons, gaya ni Cassie Ong, eh pinadidetain doon sa Penitentiary for Women. Bakit hindi ginagawa yun ng mga Amerikano? Eh simple. Di ba meron tayong separation of powers? Ang mga uh, kulungan, dalawang klase yan. Yung hindi pa napapatunayan nagkakasala, na nasa ilalim ng D I L G, at yung mga napatunayan na nagkasala, yun yung Muntinlupa na nasa D O J. Ang pagkakaiba niyan, yung D I L G, yung mga uh, kulungan ng mga linilitis pa, yan ay para magkaroon ng jurisdiksyon ng hukuman doon sa pagkatao ng nasasakdal unless sila ay nagpiyansa. At um, mapapansin natin na ito ay isang trabaho ng ehekutibo dahil ang mga local government units ay at saka ang uh, B J M P ay nasa ilalim ng ehekutibo. Totoo po yan, nakikipagtulungan sila sa hudikatura. Pero kasi kung titignan mo, ang trabaho kasi ng uh, um, B J M P ay yun nga, no, na ipatupad yung batas, at kapag nagkaroon ng arrest warrant na inisyu ang isang hukuman, yan po ay batas dahil nakasaad sa ating civil code na lahat ng desisyon ng ating hukuman ay kabahagi ng ating batas. Ang contempt order ba ng isang isang um, uh, parte lamang ng Kongreso, okay, isang kapulungan ng Kongreso, yung Kamara de Representante, yan ba'y batas? Hindi po. Dahil ang batas, ayon sa ating saligang batas, ay dumadaan sa tamang proseso. Dalawa pong kapulungan ang dapat uh, pag, mag, mag-usap, mabalitaktakan sa lahat ng panukalang batas. Eh, yung parehong Kongreso at Senado eh magkasundo na ito nga ay gagawin nilang batas. At syempre, dapat dumaan yan sa three readings. Pagkatapos, uh, magkakaroon ng reconciliation kung magkaiba yung bersyon at uh, lalagdaan ng presidente para maging batas. Kapag ang dumaan po proseso ay dun lamang sa isang kapulungan, hindi po yan batas. Kaya nga po nagpapasalamat naman ako dito kay um, bagong talagang Interior uh, and Local Government Secretary Jonvic Remulla na lininaw niya na wala po akong linabag na batas. Ang linabag ko po, ako ay nakontempt ng Congress. Pero wala po akong linabag na batas at sa tingin niya, at sa tingin ko rin, hindi ako pugante. Dahil ang pugante ay mga lumalabag lamang sa batas. At finally, eh, sisitahin ko na yung si Lola na nasakdal dahil nga eh, kumuha daw ng pera sa mga drug lords sa Muntinlupa yung, nung siya'y nakaposisyon para gamitin sa kanyang pagtakbo sa Senado, no? Madam, tigil ka na dyan. Ako'y hindi ko na nga pinupuntirya. Nag-congratulate ka na ba doon sa estudyante mong natalaga bilang justice? O ano, ang sinasabi mo palagi ay hindi mo maalala. Kalokohan po yan. Ako, meron akong isang naging estudyante na natalagang justice of the Court of Appeals, si Justice Caringal. That is a source of pride sa lahat ng law professors. So hindi po ako naniniwala na hindi mo maalala na naging estudyante mo siya. Alam mo na ang pinag-uusapan ko. But in any case, kaya wag niyang ipilit na kinakailangan daw humarap ako sa proseso dahil gaya ng ginawa niya. Eh in the first place, di naman ako nasasakdal nga sa kahit anong paglabag sa batas. Siya ang linabag niya, heinous crime, yung um, trafficking in prohibited drugs. Ako naman, contempt, refusal to present documents, no, na sinusupina, at saka yung misis ko ngayon, refusal to attend. Napakalaking pagkakaiba naman po yan, no, para ikumpara mo yung sarili mo sa akin. Ayaw ko na sanang pansinin ito dahil alam ko, eh, K S P naman yung lolang yan at uh, panahon ng eleksyon, abay sumasakay doon sa usapin na tungkol sa akin. No? Pero ayan po, malinaw po ha, wala po tayong basehan ng comparison dahil kayo po ay nasakdal sa paglabag sa batas, ako po ay hindi.
At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayong hinaing at komento patungkol sa balitang ito, please comment down below. Pag-uusapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang mag-like at i-share na din para mas marami pang makaalam at umabot ito sa marami sa ating mga kababayan. Maraming salamat po!